Ayan guys, oh. Ulingan. Mga inuuling niya yung mga inano na NGCP. Baka sabihin nila mambas na naman yung iba. Yan ay malinis, yan ay ano ng NGCP ang mga inuuling na yan. Dating putol na. Yan, oh. Yan, tinabas niya yan. At yun, ginahawanan niya yung mga mahogany para mabilis ang paglaki.